Hintay pa rin sa iyong maagang pagdating, pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin, tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating, ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng hangin na kay sarap langhapin. Na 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 na.
Galing.
Yun, so mga kalingap, mga kababayan, ang isang awit.